Hello mga idol, dito nga po tayo sa isa sa mga dinarayo at pinupuntahan ng karamihan ngayon na mga idol. Yung Kabutihan Farm na matatagpuan sa Minantok West, bayan ng Amadeo, probinsya nga po ng Cavite. Nagbubukas nga po ito ay araw-araw sa Lunes hanggang Biyernes ay alas 8 hanggang alas 5 ng hapon ng mga idol. Pag Sabado at Linggo naman, alas 8 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi ng mga idol. So ito nga pong Kabutihan Farm ay isang restaurant at pasyalan po, no mga idol. Pwede rin po kayo mag-swimming. So package deal na po rito. May mga promo nga po sila dito, no mga idol. So mag-inquire na lang po kayo bago kayo pumunta rito. Ang Kabutihan Farm nga po ay isa sa dinarayo dito sa Amadeo, Cavite, mga idol. Sa mga gusto mag-unwind, lumayo muna sa mga ingay at polusyon sa syudad, perfect po ito para sa inyo, no mga idol. Yung entrance nga po dito ay 50 pesos lang kung gagala kayo. Saktong-sakto na po yun. Maiikot nyo na po yung buong garden nitong Kabutihan Farm. Pero mas maganda idol kung kayo ay nagugutom na rin, pwede po kayo kumain kahit ang bilhin nyo lang dito ay pang merienda lang. So pag bumili po kayo ng pang merienda, kagaya ng binili namin, so libre na po yung entrance. Nakamerienda pa po kayo ng mga idol. So may swimming pool po sila dito na di naman masyado kalakihan pero perfect po para sa adult at mga kids. Kasi nga sa ganda ng view at malamig yung lugar at malawak yung garden nila mga idol, no. So makikita nga rin po dito si Mama Mary, yung Immaculate Conception nila na mga nasa 40 o 30 feet po at ang laki ng mga idol, no. So maganda nga po at para siyang nasa gitna ng gubat ng mga idol, siya lang po yung nakatayo doon. So malayo nga po ito sa syudad kaya malamig po yung hangin dito. Ang Kabutihan Farm nga po idol ay isa rin pong restaurant. So marami po silang bestseller dito, mga pinagmamalaki. So pwede po kayo magpa-deliver o pwede rin po kayo mag ano dito mga idol. So magpa-reserve po mga idol, no. So pinagmamalaki nga po nila dito idol yung Kabutihan Burger na free na po yung shake, mga strawberry, chocolate, no, mga ganun idol, no. So marami pong flavor. Ngayon nga po, pag nag-take kayo ng burger idol, libre na po yung entrance nyo mga idol, no, yung 50 pesos. Tapos nakapagpamerienda pa po kayo, no, mga idol. Kasi nga, yun po yung ginawa namin nang pumunta po kami dito idol, no. Nag-order na lang kami ng merienda para hindi na kami magbayad ng entrance na 50 pesos. May mga promo rin po sila dito idol, kagaya ng mga monthly promo nila, may mga 50% off, tapos may mga package deal na po, no, mga idol. So pwede po kayo mag-inquire muna. Ang may-ari nga po nitong Kabutihan Farm idol ay si Rengo Anakan.
No, idol. Dati po siyang OFW. Kaya niya po napagawa ang Kabutihan Farm ay dahil gusto niyang mapalaganap ang kabutihan. Ayon po yun sa kanya, no. Kagaya nga daw po ng isang kabute na kahit saan saan nasulpot.
Talaga yung tema nila eh.
Parang kung yung kabutihan ay ano, kahit saan daw pwede ka gumawa ng kabutihan na parang kabute, mga idol. Ayon po kay Sir Ringo Anakan. Ayan nga po si Mama Mary. Si Mama Mary po yan, idol. <laughs> So, mamaya po lalapit po tayo dyan mamaya. So ito po yung garden nila, no. So marami pong hayop dyan, mga figurine, mga estatwa, no? Gaya ng kalabaw, unggoy, leon, ano-ano pa, no, mga idol. <laughs> May palaka. So marami po kayong pasyalan dito, idol. Di po kayo mainip kasi kahit tanghali po, malamig naman po yung hangin. So ayan mga idol, sa may mga kubo-kubo naman po dyan na pwede po kayong magpahinga pag napagod na. Ayan, so yung ano naman dito, parking, ayos naman yung parking ng mga idol. So may mapaparkingan naman po. Ayan. So ang ano naman dito, pwede kayong, pag napagod kayo, pwede kayong humiga-higa. Marami po silang kubo dyan, marami pong pahingahan. So, may mga bubong po yan.
Bakit?
So ayan. So yung mga cottage nga po dito, may mga bayad din po. Depende po sa cottage na kukunin nyo kung gaano kalaki mga idol, no? Ayan. So narentahan nga po tayo dito mga idol. Ayan, malaki pong cottage yan kung marami po kayo. Pwedeng pwede po kayo dyan. So masarap nga po dito yung Kabutihan Burger nila mga idol, no. Yun natikman natin, tapos saktong-sakto sa strawberry shake na binili ni ma'am sa atin. Yun po yung pinagmamalaki nila dito. So yung ito nga pong Kabutihan Farm ay marami po itong pinag-aaral. So may Kabutihan Foundation po itong sinusuportahan ng mga idol. Marami po silang scholar, no, mga idol. Yung may-ari po nito na si Sir Ringo Anakan. Marami po siyang scholar na pinag-aaral dito sa ano, Kabutihan Farm mo sinusuportahan nito mga idol, no. So ayun, kaya po maganda po rito. Puro po kabutihan dito pag pumunta ka po rito. <laughs> Ayan ang mga idol. So ayan nga po, yung parang sa ano rin po ito, Lucban, Quezon. Aakyat din po kayo sa taas. Pero hindi po ganun ka matarik po siya, isang street na tarik, pero hindi po siya ganun karami ang hagdan ng mga idol. So ayan nga po, yung parang yung sukat ni Mama Mary dyan ay ano ba yan, nasa 30 to 40 foot po ata yan mga idol. Malaki po yan pag nandun po kayo sa pinakaharap niya, para po kayong mababagsakan sa sobrang laki niya mga idol, no. So ayan nga po.
Napagod na po tayo rito. Malawak po itong Kabutihan Farm na to mga idol. So sa mga gilid-gilid po niyan, marami pong pananim. Pwede naman po kayo ata bumili <laughs> dyan kung gusto nyo. Ayan. Ayan si Mama Mary, Immaculate Conception mga idol. So, pwede po kayo magdasal dyan. Sa mga magbibisita iglesia, pwede po kayo pumunta rito. Ayan. Isama nyo na po ito kasi malapit lang naman po ito ng mga idol. Sa mga gusto magkape, magkape muna <laughs> dyan sa labas. Tapos diretso na po rito. Saka mura lang po yung entrance dito, 50 pesos, no mga idol. Kayang-kaya nyo na yan mga idol, no. Thank you po sa panonood at God bless sa ating lahat. Ayan, hanggang dito na lang yung video na to. Thank you mga idol. So,